Camera. Bye, guys.
Ano na siya sa sunset na, guys. Ang sarap dito. Grabe, oh. Mera, hawakan mo ako. Boss,
Alam mo, guys, nagpapahawak ko, baliktad ako.
nagpapahawak ako kasi yung cellphone, kinakabahan ako.
Nagpapahawak. Ba't ang dilim ng camera? Bakit hindi, hindi, bakit ano?
Sunset na kasi, ay ano na, palubog na kasi yung ano, boss.
Sunset na. Okay. Punta po kami dyan, guys.
Yung, wag, boss.
Punta kami sa pinakamalalim.
Boss, katakot na dyan sa may dulo.
Hindi. Hindi yan.
Baka may sea urchin dyan.
Wala.
<laughs>
Wala, huwag ka matakot.
Boss, may sea urchin dyan, boss.
Si Arjun, anong si Arjun?
Baka may sea urchin dyan.
Anong si Arjun?
Sea urchin, mga nagkakalat dito sea urchin, ha.
Ay, yan ha? Huwag ka matakot.
Oo, may mga...
Ayan na!
Boss, hello! <laughs> Wala, ang laki na ng ala yung alon. Huwag na dyan, boss, gagi.
Bakit takot na takot ka?
Boss, huwag na dyan.
Bakit takot na takot ka?
Hala yung alon. Boss, may cellphone ako.
Po.
Ayoko pang mawala yung mga ano ko. <laughs> Wala!
Ah, guys! Takot sa alon!
Woo!
Ang babaw-babaw lang, oh. Ang liit-liit ko, pero, pero hindi naman.
Boss, wag na. Kaya nga, boss, ang yung alon. Ayan, oh, la, la, la.
Ang sarap, guys, di ba?
<laughs> Wala!
Oh.
Tinatangay ako, boss.
Tinatang, grabe ka, tinatangay. Ayan yung
Ah.
sa atin.
Ha? Yung lalaki? Ang alat.
Ang alat ng alin.
Oh, vitamin C, oh. Ooh.
Oh, wait lang ha. Huwag ka na tumingin. Huwag ka tumingin.
Basta ka-video to, boss. Hello.
Okay.
<laughs> Ayan, mga naliligo sila, guys, oh.
Guys, guys.
<laughs> Uy, boss, ano to? Ang laki naman ng ano.
Ano?
Ang laki ng bato.
Ano?
Ang laki ng bato.
Oo, oh, dyan. Ay, punta muna tayo sa pinaka.
Boss, ayoko na dyan.
Oo. Ba't ang itim na?
Ala, boss, ang lakas na ng hangin.
Oo, ganun talaga. Ayan ang alon.
Tapos yung alon.
Oh, guys, alika, hi.
Hala, kakatakot.
Ang laki na ng alon. Ayan ang, alin na.
Boss, yung cellphone kasi palibasa, hindi mo cellphone eh.
Ay, di ah, grabe.
Uy, wag na tayo dyan.
Ba't takot na takot ka? Ang lababaw lang dito.
Uy, ang, la, ang lakas na ng alon.
Kuha mo ng video.
Halika dito tayo, gagi. Ayoko dyan.
Ay, sige, sige. Takot kasing kasama ko.
Uy, yung alon, gagi. May cellphone ako. Mga client ko nandito.
Ah, sige, sige. Balik na tayo doon.
<laughs> Hala, yan na. Oo, umalon na.
Ayan, ano na.
Nakuha, na ano na sa ilalim.
Oh, sige.
<laughs> Dito lang tayo, boss.
Ah, tara.
Ayan.
Yan.
Hala, hala, may bato, boss.
Punta dyan, punta dyan.
May bato, bato.
Bakit ako natakot ka sa dagat? <laughs>
Hindi ako takot yung cellphone ko, dala ko.
Naglalangoy ako, boss. Kaso, ano, ayoko dyan. Dito lang tayo sa may mababaw.
Oh, sige. Dito lang daw kami sa pambata. Yung pang, pang ano, pambata daw.
<laughs> Yan, boss. Dito tayo. Woo, yan.
Pero dito nga. Guys, tingnan mo.
Dulo. Good ka, boss.
Ang liit ko na pero tingnan mo. Ang ano lang, oh. Ang babaw-babaw, oh.
<laughs> Lagog. Ah, ah. <laughs> Woo, yan na. Lakas ng alon.
Boss, ang babaw naman.
Kaya nakaluhod ako, boss. <laughs>
Ang babaw-babaw. Tingnan mo.
Ayan o, lakas ng alon, oh. Woo, lakas ng alon.
Dito mo kanan dito banda.
Woo, lakas.
Dito, dito, dito. Dito.
Saan?
Dito. Dito. Ayan. Welcome to my YouTube channel, Nick. Boss Ardy. Ayan.
Boss, four minutes na.
O sige, go mo na yan. Cut off na yan.
Woo, ang alat ng dagat. Saya, sarap.
Sige, bye guys.
Sarap maligo.
Bye na.
Bye-bye, guys. Bye.
Bye na.